Guys, padalawang pangalawang umang na po. Kanina po madaming huli. Ayan, tingnan po natin yung pangalawa. Kung marami pa din. Ayan, pangalawang latag na yan guys. Tingnan natin kung madami.
Baba tayo guys.
Pangalawang latag natin ngayong araw guys. Ngayong hapon. Ayan guys, bubulabugin lang yan guys. Pagkalatag ng lambat, bubulabugin. Para lumabas yung mga isda sa lungga. Ayan. Bulabugin niya na guys. Nung unang umang, medyo madami. Ewan ko lang ngayon, tingnan natin.
Saka isang daang janitor.
Walang janitor ko ano. Puro tilapia.
Nung unang umang natin, maganda-ganda ang huli guys.
Dami kamo dun, dami kamo dun tanga nga.
Yan guys, shout out sa mga na, taga Makaiban. Follow nyo yung page namin.
Ano pangalan kaya? Ano pangalan? Triple J daw ang pangalan.
Follow po ng ano, Triple J T V.
Yo. Anong
Isang baguhan na vlogger sa Makaiban.
Padami na sila dito. Padami na sila ng padami.
Isa sa mga nangangarap na umunlad rin ang buhay. Guys, tingnan natin kung may huli.
Kawayan, tumatong kawayan.
Guys, mahaba na na ano, wala pang huli.
Oh yeah. O pambura yata yun doon.
Pambura sa hayop na to.
Iya sa'yo makatid.
Nandun sa dulo eh.
Meron niya kasi may dumating eh.
Guys, dito lang tayo sa taas. Yan guys, meron na isa. Nakaisa na guys.
Kala ko nagsusunod yun. Dalawang baka yan, isang piraso.
Dahil ito.
Walang janitor.
Ano, ano, ano?
Dalawa lang ang janitor.
Yan guys, ang laki guys oh. Kulay pula oh. Yan pa guys, ang dami guys oh.
Ayun na naman.
Yan guys, paldo.
Dala naman ah. Janitor mo.
Ang problema yung janitor na yan, kunti lang yan.
Triple J T V. Ito yung nakatalikod na tong number twenty-four, ano yan, Arroyo T V. Idol, shout out sa'yo.
Alam mo nakaapat pa, ano?
Kapatid niya yung mga ano, mga igorot.